Hello guys, ito nga ang ating pinakulong dahon ng bayabas. Ayan guys, sasalin-salin ko para madali siyang lumamig, para mainom na ng ating alaga. Ayan, purong-puro dahon ng bayabas. Ito ang ating papainom sa ating alaga kasi lumambot ang kanilang poops. Ayan, hanggang sa lumamig na to guys. Ito ang ating ipapainom sa ating alaga. Kasi hindi lang pala to guys para sa ating alaga. Ito ay mabisang gamot para sa ating mga, ayan, sa ating mga tao. Ayan, siguro yung iba nakasubok na nito. Dahil ako subok na subok ko na to guys. Pero dahil hindi pa nga to pwedeng inumin, pinapalamig ko pa. Ayan, dito muna ito. Naparami yata yung aking bigay na pagkain kagabi. Lumambot ang kanilang poops. Subok na namin to dahil nung isang inalagaan namin, ganun din ang nangyari. Lumambot ang kanilang linabas. Kaya ito rin yung aming ginamot. Kahit sa akin guys, subok na subok ko na to. Ayan, baka sa mga hindi pa nakakaalam. Sakit niyang tiyan, kayang gamutin to. Dahon ng bayabas lang guys. Herbal na napakabisa. Pinapalamig ko kasi ito nang iinumin nila. Para, kasi kumain na sila. Hindi ko muna binigyan ng tubig. Ito lang ang aking ibibigay para magamot agad. Ito naman ang gamit nila ditong balde sa tabo. <laughs> Alam niyo guys na minsan nasubukan ko na yung dahon ng bayabas. Yun ang aking ininom guys. Alam niyo ba na muntikan na ako doon. Pero nang dahil sa dahon ng bayabas, ay, yun ang aking mabisang panggamot sa sakit ng tiyan at yung LBA.
Yan guys, na-try ko na to kahit sa kapatid ko guys. Alam niyo ba na muntik na magpadala sa doktor dahil ilang ilang araw nang sumasakit yung kanyang tiyan at lumambot, lumambot din yung kanyang bawas. Yun lang ang aking sinabi. Buti na lang sa akin talaga tumawag. Buti na lang pagtawag sa akin, ayun, pumasok agad sa aking isip na yun ang nakagamot sa akin. Kaya yun ang sinabi ko rin sa kanya. Kasi ang sabi niya, ilang araw na daw siya hindi nakakapasok. Dahil nga, yun, nag-iibin siya tapos sumasakit yung kanyang tiyan. Nakahiga lang siya. Sabi ko, baka may dahon ng bayabas din malapit sa inyo, magpakuha ka. Ayun guys, buti na lang, sinunod niya yung sinabi ko. Yung sinunod niya yun, yun nga, kumuha sa harapan lang pala nila, meron ding bayabas. Yung naglaga siya guys. At alam niyo ba, nung pagtawag ko, magaling na daw siya. Biruin mo, magpapadala sa doktor. Dahil ilang araw na nga naman na hindi talaga, kahit sino ba naman ang hindi talaga matakot nun. Ilang araw nang masakit yung tiyan, masakit, nag-iibiin, tapos hindi siya, hindi na siya mapakali, dahil hindi na siya makatulog. Yun lang guys, sinunod niya yung sinabi ko dahil yun din ang nakagamot sa akin na halos isang linggo rin ako na pabalik-balik sa CR. Buti na kayanan ko. Tapos, nung sinabi sa akin ng asawa ko na, kasi nasa Maynila ako noon, tapos sinabi sa akin ng asawa ko na, magpahanap ka ng bayabas dyan. Unang pahanap sa akin yung bayabas, nag-utos ako sa bata doon sa amin. Unang ikinuha sa akin yung bunga. Okay lang yun guys, yung bunga. Pero mas maganda talaga yung dahon. Yung nagpakulo talaga ako ng dahon. At yun ang ginawa kong tubig guys. Pinakatubig guys. Kasi umiinom na ako ng Oresol, umiinom na ako ng gamot na bigay ng doktor, pero hindi pa rin talaga siya gumaling. Yun, nung nakainom na ako ng dahon ng bayabas, yun, doon na nag-start na gumaling talaga. Kaya subok ko na talaga guys, dahon ng bayabas lang. Dahil ako mismo, sa sarili ko, yun ang aking ginawa. Diba? Maganda rin yung may mga natututunan ka mga herbal-herbal. Kasi yun ang pinaka dito sa bundok, malayo ka sa doktor. Kailangan alam mo yung mga paraan.
Lalo na kung walang pera, siyempre. Bagay, may mga pera. Agad-agad siyempre pupunta sila sa doktor. Okay naman nagpapapa-doktor, pero hanggat may magagawa kang paraan, na nasa paligid mo lang naman. Yun na, pwede mo nang gawin. Ito guys, marami to, maraming dahon ng bayabas ang ginamit ko dito. Dahil para mas, ano, mas mabisa ba. Naparami kasi yung lagay ko yata pagkain kahapon. Tapos, yung tubig, nandyan lang. Kaya maya't maya kumakain sila. Hindi ko rin ma-sure kasi, di ba, sobrang init. Sobrang init, guys. Tapos, kahapon, naisip ko na rin kasi inano ko yung, ano, kulungan niya. Baka yung singaw din ng semento. Baka yung singaw din ng semento, guys. Kasi, di ba mainit na mainit, tapos bigla akong inanuhan ng tubig na malamig. Siyempre, sisingaw siya, mainit yung semento. Tagal pa. Pero dito ko lang siya, guys. Ayan, guys, para sa mga, ayan, isang kaalaman yan, guys. Isang kaalaman para sa mga hindi pa nakakaalam. Yung dahon ng bayabas, guys, para sa nag-iihi, masakit ang tiyan. Ayan, siguro naman yung iba alam naman talaga to. Pero share ko lang, guys, para sa mga dagdag kaalaman. Ayan, thank you for watching. Sa susunod.